Prepare na ta sa atong rides, after rides, overnight sa swimming pool.
Overnight? Ano overnight? Rides? Sino nga ba nga ma-rides ka? Ma-overnight ka?
Charity rides namo sa Lambayong, buwas. After sina,
Sino ka ba gani?
Kuy, after sina, mag Adugay na ta nag-istorya tong naging semana pa.
Lisensya.
Istorya na ta nga mag-overnight mi. Pero sa rides, Si Tropang James, kilala mo di?
Sino kuno overnight? Ah, si Tropang James.
Oh, Tropang James, nagagad sa akon.
Nagagad ka ni Tropang James. Tropang James, tarong-tarungon mo lang ha nga madala mo sa maayo nga kamot ang akon nga bana. Kag ginasingganan ta na ka subong pa lang nga dapat halungan mo ini ang akon bana kay amo gid ni ginahalungan ko sa bilog ko nga kinabuhi.
Hala. Tay ka, Tropang James.
Kag dapat kung ano ang kadtuan mo lang ha.
Wala man
Hindi basi kung hindi ikaw magsuhot-suhot.
<laughs> Tropang James, may ang sabay dito. Mag-ano lang man mi. Ligo lang man mi.
Ligo-ligo lang ha. Basi kung iba-iba na ng mga ano da ha.
Yeah.
Kay lang ikaw. Sulungon tayo da mo to bisan gab-i.
<laughs> Tropang James na bahala dra.